Good morning mga idol, mga pare ko. Yan po, nagsisimula na po silang magbuhos ng mga poste dito sa ginagawa natin sa may Pidela, Santo Rosario Subdivision. Tara po, samahan niyo ako, tingnan natin sila. So yan po mga idol, tingnan po natin yung mga poste na bubuhusan nila. So yan, nakatayo na po halos lahat. Then yun na po, naghahalo na sila ng semento na ibubuhos natin dito sa ating mga putting at poste. Bali po meron tayong ano ngayon, pitong katao. So nagdagdag po tayo ng tatlo dahil habang naghuhulog po sila ng mga poste doon, meron na po magbubuhos dito. Yan po mga idol, mga pare ko ay gumamit na tayo ng mixer para po mabilis din yung pagbubuhos, hindi na sila masyadong mapapagod sa paghahalo.
Tapos ito, bago dumating dito, yung malalaking awang na yan, lagyan mo ng konting bato. Lalo na ito. Lalo ito, yung tabi ng parilya, lagyan ng bato, lagyan ng bato. Yan.
So po, bali, apat na poste na yung nabuhusan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Dito po medyo may tubig tayo kaya medyo pinatitigas natin konti yung bubuhos nilang halo. So po, na si Ronron po yung isa sa mason natin, siya yung naglilimas. Si PJ, isa sa mga labor po natin. So siguro po bago mananghali mabubuhusan natin lahat itong posteng ito. Then maglalagay po tayo ng isang asentada para may susundan na sila pag nag-asinta sila bukas. So ayun mga idol, nakabuhos na sila ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na poste na. So magbe-break time muna. Ayan po, kakain daw sila ng kanin.
Sira yamin kaya baka na eh. Yung tao yung sira eh.
Ano? Ayan, Ate Nebo, no?
Oh, so yan.
Wala ito.
Murray, yung pananghalian kakainin na nila kasi napalaban.
Yung kay pare, oh. Pinggan, oh. Di pa tayong tilapia.
Di ba meron bang kayo pagtilan?
Kumain mo.
Di pa may katiltilan.
Yeah.
Yan. Oh, nasi.
Pogi.
Uy.
Lalagyan.
Kainan time.
Kain na, kain. One. Soy.
Ayan po, tuloy-tuloy lang yung pagbubuhos nila. Nandun na sila sa may, no, bali, pangalawang poste dito sa dulo. Ilan na lang ang kailangan nilang buhusan. Tatlo na lang po. So, siguro, after nito, nila maghuhulog naman sila ng parilya para po sa asinta. So yan po, then papatungan muna ng isang hollow blocks para po pagtigas sa ayos na, hindi na sila matutumba pa. Napagaling ng diskarte ni Kuya kasi tingnan niyo po, basta pala ang gagamitin niya, gumagamit siya ng timba. Mas mabilis nga naman sa pagsalok. So yun po, bali isa, dalawa, tatlo, tatlo na lang yung poste, then maghuhulog na ng panibagong parilya para sa asintada naman. <laughs> So yun po mga idol, bali tapos na silang magbuhos ng mga poste. So yan po, bali maglalagay naman sila ng parilya para po sa ano na, asintahan na. Then po, bubuhusan nila yan, then maglalagay sila ng isang hollow blocks muna. Ay na, nakaabang na para po bukas na pagbalik nila sa matigas na at dire-diretso na yung pag-asinta. So after po nakuha natin yung level ng daan dito. So yun po yung kalsada. Then maglalagay tayo ng tie beam para po siguradong matibay siya. Paikot po yung tie beam natin. So yun, halos po lahat ng ating poste is nabuhusan na po yung pinakabiga nilang, ay, yung pinaka-flooring nila. So po, bali gumagawa sila ng pinakaparilya. Then nagpaparedy na rin po tayo ng mga hollow blocks na ihuhulog nila para sa asinta.
Diyan po halos meron na laman yung mga poste natin. Susunod natin yung mga parilya para bukas dire-diretso na yung asintahan niya. So yan po yung inaanak ko na masipag. Pogi pa daw.
Kutsara.
Tayo, ano ba?
No complete.
So yung mga idol, bali, bigyan nyo iba sa kanila.
Sir.
Libre tayo ng pagkain na galing kay Sir Alden.
Sir, thank you, sir.
So galing dun sa kanilang business sa ano.
Sir, ano yung kutsara?
Oh, titilan.
Wow.
Para na, G. Yan na kutsara ako naman na
Ay, bilangin nyo muna yung manok. Bigyan nyo sa kanila iba.
Hindi, wala mo na yan. Wala mo na yan. Para ano. Baka mawala pa. Sayang yan.
Siguro sakto to.
Gito yan.
Bilangin nyo.
1,
Wala mo hugasan ko.
Kunin nyo ano, bigyan nyo sobra sa kanila.
Ay, kutsara ko na dyan.
Sakto yan, sakto yan. Sige na.
Huwag mo na hugasan.
2, 3.
Basta oh. Ay, so ayan po, napakalaki ng ano tawag nito, yung manok na niluluto ni na Sir Alden doon sa kanilang pwesto. Tara, kain po tayo.
Eh, sponsor ko.
Yung paa mo, yung ano mo.
What?
Chinelas mo.
Ha? Hindi, uwi ako sa bahay.
Basa. Pawi ka.
Tinatawag ako ng asawa ko. Sabi niya, hindi daw siya makakain.
Ha?
Hindi ko alam ba't ganun.
Paano?
Yung ulam mo.
Kaya sa akin.
Wala tayong stand. So po mga idol, good afternoon po sa inyo. Magandang tanghali. So yan, maglilibel po tayo sa kalsada. Pasa natin sa ating mga poste para po makuha natin yung elevated ng kalsada papunta po dun sa ating ginagawa. So yan po, bali kumuha tayo dito. Pinasa po natin dito sa ginagawa po natin. Kunin nyo na yun kahit ang babae ng saktong 50.
Ano sa tingin? Sakto na yan.
Ayan na.
Palidaratang ka rin kanyan remegalo eh. Ha pare?
Sige, siguraduhan nyo para hindi tayo maliligaw.
Ito lang guys, 20 ko lang pare.
Kung sakto dyan.
Sa 50 pin.
Hindi, yun sa baba na.
Okay. Ito pare. Okay. Ah, 50 pare ah.
Magkatara ko pa.
Kita ang kabilang bakal para akay may tantansi.
Yeah, tira.
Yapin?
Sakto, sakto.
So po, kaya kinukuha natin yung elevated niya po para at least diretso, pantay-pantay siya.
Wala mang bakal na sa gitna.
So habang pong naglalagay siya ng parilya para po sa ating putting ng mga hollow blocks na sintahin natin.
Maka talaga. Tatali kaya kayo ito, laya pag kilon.
Tapos yung pangalawang halo dun.
So yun, mga idol, bali mayan po, binubuhusan na nila yung ano natin dito. Yung paglalagyan ng hollow blocks. Yan po yung mga hollow blocks natin, gagamit tayo ng D5 para po matibay. Dahan-dahan para di mahulog yung lupa. Bali, dire-diretso na po yan hanggang doon kasi kumpleto naman yung bakal na natin. So, bali ito po yung mga ano nila, mga dowels na nakatayo na. Ayun mga idol, patapos na kami tong araw na to. So, kinuha lang na lang namin yung level ng ano ng putting tsaka ng isang hollow blocks kasi wala na kaming semento, bukas pa delivery niya, bukas ng umaga. Ubusin na lang natin yung halong yon tapos magliligpit na tayo ng mga gamit at tapos na tong araw ng Miyerkules, bukas naman. So bukas, first day in the morning, ang unang gagawin nila is papatungan na nila ng hollow blocks ito. So bali, nakalagay na rin yung mga dowels para po kung sakasakali nakabaon na sila sa semento. Bali, yan po, tatapusin na lang yung halo na halo, tapos hintayin ko yung darating yung kukuha ng mixer, then uwian na kami.
Eh, shout out.
Ayan po si Michael, Michael lang ang malakas.
So yun po mga idol, siguro hanggang dito na po muna yung cover natin sa ginagawa nating bakod dito. Hanggang sa susunod na video po, huwag po kayo magsasawang suportahan po yung aking mga video. At sana po tangkilikin nyo po. Sa mga gustong magpagawa, dito lang po tayo. At kukuha natin po yan sa magandang usapan para po ma-estimate din natin. So mga idol, hanggang sa susunod po, maraming maraming salamat. At God bless po sa inyong lahat.